Init yan.
Guys! Ayan na guys!
Uy, kita ako.
May nahukay akong kan. Kungo. Ah, Pilsen. Dito, sinisid ko lang to, isang di pa.
Naka-wide siya.
O sige, pinsan, sa'yo.
Awayin mo itong pinsan mo.
Sa iyo muna yan.
Ikaw, kay Marvin ay wala ka kanina eh.
Nandun ako ha.
Wala.
Sino naiwan sa tagumpay?
Awan, basta tumuwi na kami ng kulare.
Wala nang malakas doon.
Wala na.
Wala na.
Wala nang malakas doon eh.
Eh, umuwi ka na eh. <laughs> Wala na. Paano ba may lalakas doon? Ay, umuwi na. Oh.
Wala na.
Umuwi na malakas.
Ay, sino ba talaga malakas? Oh, ayan, ayan, malakas.
Ayan na, ayan ang malakas. Ayan ang malakas.
Oh, tayo na.
Malakas ang putang ina.
Speaking of malakas.
Ayan.
Sino ba kita? Ah, si Kuya Kwan, Kai. Kai.
Ay, putang ina. Si Cindy na naman napagmalaki mo ay. Si Cindy May.
Say hi to my vlog.
Oh, vlogger! Cindy, oh, vlogger oh.
May vlogger pala din eh.
Oh, may vlogger din eh.
Hi.
Ba't nandito ka?
Ah, nag-hi nga eh. Nag-hi nga ako sa iyo.
Oh, huwag mo sundukin, kawawa naman.
Saan? Saan panalo?
Saan?
Oya. Oya.
Wala pa, mamaya pa.
Uy.
<laughs> Kay sigarilyo.
Ay, kat kinahayawa.
Yes, yes sir.
Pag pinakat kinay.
Ano?
Uy! Ano ba ga?
Nakato na ba kay?
Ha?
Hindi ko man lang natitikman yung ano mo ay, produkto mo.
Eh, siling ay impag-drive pa ko na ako si Uncle Atan.
Lagi! Ba't ano ba yan?
Wala.
Anong galit ano?
Oh, lagi.
O, kaya mo na rin isang are.
Magbibigay kayo walang laman para pa tikman nyo.
Puno, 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 ah, puno. Ganyan. <laughs> Kaya na naman yan.
Kay
Kay?
Kay Pisan Marvin yan.
Hindi na nga alam mo.
Marvin.
Hindi na alam.
Punuin mo. Punuin mo.
Ay, puno na nga.
Ah.
Kaya yan.
Kay Marvin, ay puno na. Ay.
Ay.
Tanggal lang nga yung
Alam na alam na kung paano gagawin.
Oh.
Ah, pag puno na,
Ah, tanggalin.
Ah.
tanggalin mo, are. Sabi ni Pinsan mo, tanggalin mo, are.
Tumangga. Si Clemon man.
Oh, ay
Oh, tinanggal ni Clemon eh.
kalahati na.
Are, konti na.
kulang.
Hindi kulang.
Kulang are ngayon.
Ah, dagdagan.
Kulang.
Ayos na, are.
<laughs>
<laughs> Ayos na, are. Ay, inumin ko na.
Kala ko kaya dagdagan.
Pwede ko nang inumin.
Ah, pwede.
Ayan o. Si Brother Beach.
Nalasing sa ilog. Nalasing ang mangyan sa ilog.
Wala ba dito? Anong pampasalubong dito?
Papasalubong? Banana chip.
Ah, ganyan din yung kinaplor, oh, 3,000 ang kita sa isang araw. Ganyan ang isang gasolinahan. Ilalagay lang yung pera. Wala ka nang pagbantay-bantay.
Saan mo ilalagay?
Sa totoo. Tap bote-bote to.
Ano?
Eh, bis na! Nilalaro na yung kalima.
Umpisa na?
Oh, bis na. Nagsimula na yung kalima.
Sa court na tayo.
Torda yun. Nagsimula ko lang eh. Yung kalima yon.